Lindsay Custodio, labis ang pagsisisi ng muling magpakasal sa pangalawang pagkakataon. Grabe ang pinagdaanan, kaya naman isinapubliko na niya ang buong pangyayari dahil hindi na niya matiis ang ginagawa sa kanya ng napangasawa niya sa pangalawang pagkakataon. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Mula sa salaysay ni Lindsay sa pep dot p h, sabi niya rito, bakit ganito yung napangasawa ko? Nakakaloka ang revelasyon ng dating sikat na teen star na si Lindsay Custodio tungkol sa umano'y isa sa mga traumatic experience niya sa kanyang Canada-based non-showbiz husband na si Frederick Calle na nangyari pa sa mismong araw ng kanilang kasal. Nag-insist siyang pumunta kami sa bangko after the church wedding ceremony. Ang mga cheque sa bangko na clear na at cash gifts ang pinambayad sa credit card niya. Nung nasa bangko na kami, bigla ako ang tinawag ng teller. Sabi niya, Miss Lindsay, ito pa po yung isang account nyo. Eh, hindi naman ako nag-i-inquire about my own personal bank account. Dapat yung account owner ang mag-i-inquire. Bigla niyang Frederick pina-open. Nagtanong siya sa teller kung may personal account under my name. Nagulat ako pero I was composed kasi nahihiya ako dahil ang daming tao sa bangko. Baka makunan pa kami ng video dahil nakasuot pa nga ako ng wedding gown kaya hindi ko siya kinwestiyon. Sinabi ko sa kanya, pwede ba yung pera sa personal account ko akin na lang so I can use it for my personal expenses like emergency fund. Sabi niya, ay hindi, i-withdraw mo yan, dapat di yan ibayad mo sa credit card. Ang lakas ng boses niya, syempre, nagtitinginan yung mga tao. Ang takot ko noon, baka may mag-video sa amin tapos i-post. Doon naman po sa reception. After the program was done, kinuha niya rin ang cash gifts na ibinibigay sa amin at yun ang ipinambayad niya sa additional expenses.
To make it worse, it was witnessed by some of our guests, principal and sponsors. Hiyang-hiya po talaga ako sa sarili ko. Yan ang sabi at pahayag ni Lindsay Custodio at nagsisisi na ako noon bakit ganito yung napangasawa ko. At ang source nito ay pep dot p h ang pinagkakatiwalaan ni Lindsay Custodio sa kanyang mga hinaing. Nabiyuda ang singer-actress noong November eighteen, twenty eighteen nang mamatay ang kanyang unang asawa sa dating Tanauan, Batangas, Vice Mayor Julius Cesar Platon the second. Nagkaroon nga sila ng dalawang supling sa kanyang unang asawang si Mister juliusplaton. At ang mga ito ay talagang mababait naman at kitang-kita na happy family sila. Sa kasamaang palad nga ay naiwan nga sila ng kanyang asawang si Julius nitong twenty eighteen, kaya naman maaga siyang nabiyuda at marami agad ang nakakita sa beauty nitong si Lindsay, kaya naman nagustuhan agad siya ng kanyang bagong napangasawa na hindi niya alam ay magmimistulang bangungot ang kanyang buhay dito. Lagi nga dinadalaw ni Lindsay Custodio ang kanyang dating asawa sa kanyang puntod. Lagi niyang namimiss ang kanyang asawa at kung hindi nga ito namatay ng maaga ay hindi mangyayari sa kanya ang mga nangyayari ngayon sa kanya. Sabi niya rito, I still can't believe how time passed by so fast, that it has already been a year since you left us. Thank you, honey, for all the love you have given me and our children, Shian and Reese. I know that you know how much I loved you. I will honor you by being strong, moving forward in life, having you and all the and beautiful memories we had in my heart. I will never forget you. I will always pray for you. I love you. Rest in peace in heaven, my beloved Julius. At agad nga ring dumalaw itong si Lindsay Custodio matapos ang hiwalayan nila ng pangalawang asawa. Five years in heaven today. Eternal rest grant unto his soul, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Thank you so much for all the messages I received, sharing your beautiful thoughts and memories about my beloved Julius. It warms my heart to know that he is remembered, loved, and prayed for. I am so grateful to all of you.
Ngayon nga ay unti-unting bumabangon si Lindsay Custodio sa pagkakalugmok sa pagpapakasal sa pangalawang asawa niya. At nag-happy-happy na rin kasama ang mga kaibigan. At thankful pa rin siya dahil meron pa rin siyang talento na magagamit upang pagkakitaan niya at paminsan-minsan ay sumasama siya sa showbiz at nagtatrabaho doon. Kung nabubuhay lamang ang kanyang asawang si Juliusplaton ay hindi niya sasapitin ang mga nararamdaman niyang sakit ngayon sa pangalawang asawa niya. Kaya naman naghain na rin siya ng reklamo laban sa pangalawang asawa niya.